Yan mga boss, good morning, good morning. Yan, isang mapagpalang araw na naman sa atin lahat. Panibagong araw tayo, panibagong vlog. O, hindi tayo nakalusong kahapon. Uh, birthday kasi ni Kuya Eddie. Pumunta tayo kahapon ng tanghali. Ah, uh, fifty na siya. Golden fifty. O, kahapon maga, nag-spray tayo dito sa likod. Tapos, bago mapananghali, pumunta tayo doon. Tapos, pumunta rin tayo kina Daddy kahapon. Yun. Ah, uh, shoutout kina Bapa, uh, kina, kina Tito Nanding. O, namasyal sila kahapon kay Daddy. O, ano daw, uh, flight na nila sa uh, nuwebe. O, pumasyal na sila dito. Ayan, ah. Uh, binigyan tayo ng konting ano, konting biyaya. Kaya thankful tayo kahit na ganito lang tayo, pinupuntahan tayo nung nila Bapang Nanding. Ayan, shout out ulit kay Tito. Thank you, thank you po sa pagpasyal. Yun, mabas dito na kami ni Boss Andy. Ayan. Ayan. Alis na tayo, lulos. Dadaan muna tayo sa ano nito, sa farm two. Papaandar ng makina. Tapos diretso na tayo sa ano, sa farman. I-spray tayo ngayon doon. Magkaka-steam borer yung palay. Kaya bumili tayo ng free baton sa Kalanit. Free baton lanit yung gagamitin natin ngayon. Saka yung nagpabili pa tayo isang budan. Eh, mabas. Dumaan muna tayo dito sa farm two. Papaandar tayo ng makina, saka ba, bumiberde na yata. Ano yung ano, pula. Ayan, na, nasabugan na ng patabang pangalawa yan. Sinabugan na namin nila Boss Bunak. Kaka-steam borer din yata to. Pero na-spray na natin to. Spray ulit natin yan. Pati nagpabili na pa tayo ng free baton dito. Nahalo natin doon sa ano. Kahit isang malaki lang. Magkano kaya malaki na yun?
Yan mga boss. Recover na yan oh. Yung sili natin. Yan, gumaganda na. Yan, nagpandar na ng makina si Boss Andy. Binigyan natin pula. Saka magbukas tayo ng mga lawas. Sumasabay na idamo. Ito basa pa. Yan nandito sa ano. Pinakabana. Basang-basa pa to. Basang-basa pa. Ang tubig. Yan mga boss. Dito na tayo. Yan. Naano na rin natin yung mga kalabaw. Nakapalublob na natin. Ayan. Lalaki na ng kamatis natin dito. Wala pa tayong tulos. Yun o. Ano na oh. Ganda ng bulas. Ano ba ito? Ganda ng bulas natin. Anong ano natin dito. Maganda na sila. Oh. Parang ano. Nangulunto yung ano niya. Yung mga dahon. Oh. Nanguluntoy. Oh. Ano nangyari dito? Ba't nagganito yung ano? Nakaamoy kaya ng gamot? Na agroxon kaya ano? Ano yung ano dito? Yun oh. Hindi naman tayo nag-ano dito. Huli natin nag-agroxon dito. Saka nung ano na tayo. Yung gawi dito, ang ano. Pero yung nandun, hindi. Dapat yun ang nakakuluntoy. Yung gawi doon. Hindi dapat yung nandito. Dahil nandun yung tabi ng tawag dito, palay. Ayun oh. Wala yung mga principal. Nanguluntoy oh. Bakit? Anong nangyari sa inyo? Pero dito kaganda naman. Hindi naman sila. Oh. Ganda naman dito. Dapat kung nakaamoy sila ng gamot dito, dapat ito yung ano. Yan oh, kaganda naman. Yung nandun. Ano kaya may nag-spray ng ano dyan, pandamo. two four D. Nakaamoy gawi doon. Ito kaganda oh. Oh.
Yung nasa gawidan ng mga ano. Yun mga boss. Mag-spray muna tayo. Spray muna natin yung mga ano, mga kamatis. Yun mga boss, tapos na tayo dito. Pinag-spray pala natin dito, ano, Lanate. Uh, Selecron saka uh, Vita Blue. Pang fungicide. Saka linagyan natin ng ano, sa aginay, sa matulis yung dahon, linagyan natin ng one side para di masyadong kumapal yung aginay. Yung tira natin gamot doon sa ano to, sa likod. Oo, magkuku hindi magkukulang dito to. Baka magkukulang to. Yung tira natin doon. Wala nang sampung li ano. Pag may sampung litro to, kakasya. Dagdagan natin ng konti. Alanganin. Alanganin dito yan. Alanganin. Yan, boss, kain muna tayo. Kain, kain. Kape.
Ano,
Bangut. Saka kanino kaya galing to? Kalderetang manok.
Maunahan tayo ng aso.
Ha?
Maunahan tayo mga aso.
Tayo na tayo, baka unahan na naman tayo ng mga aso. <laughs> Nung naano tayo ng ano dito, nung maaga kami nag ano ni Boss Andy, maaga kami nag-spray. Ngayon medyo tinanghali tayo ng konti. Mga hanggang alas, bago makapananghali, yari siguro.
Malamig naman.
Medyo malamig na boss. Start na tayo mag ano. Tatlo muna yung gamit natin ngayon. Brodan, uh, lanit, saka ano lang yung gamit natin ngayon, Ribaton. Panguod. Eh. Oh, so pa mo rin kang kaya. Ako Jason. Tatanong tayo kung gaano yung timpla nila sa ano sa Prebaton. Matagal na tayo hindi nag gumagamit ng Prebaton.
Hindi na pumunta pa rin niya doon.
Mm. Yun, boss. Andito na tayo. Bali, dalo, ano na dito, isang dalawang paraan. Tapos ito, apat to eh. Apat na pasok. Halos nasa kalahati na siguro tayo niyan. Nag-spray din yung ano, sa kabila. Yung kaya pong Carly. Nangupa lang siguro mag ano si Toto. Hindi niya maharap mag-spray. Hindi naman si Toto to. Hindi yung bata ni Mapong Carly. Nangupa lang siguro mag, ano, mag-spray.
Yun mga boss. Tapos na ito lahat. Yung limang banos na to. Papuntang ano, papuntang papunta doon sa dulo. Ito na lang yan, bali sabihin na natin apat na banos na lang. Pag pinagsama yan, dalawang banos na lang na diretso. Hanggang doon sa may isa na yun. Nandito. Yan. Inom muna tayo. Tapos magkakape. Boss, pahinga muna tayo.
Yung ano, dalawa pa.
Inom muna kami sa kakape. Ay! Yung kaya makina natin doon sa ano, sa farm to. Umaandar pa. Itong dalawang banos ito, ganda nandito. Ito may dumalang-alang din to. Pero maganda na rin yan. Maganda na rin palay yan. Yan, sabi ko nga, mas maganda yung ano dito. Mas maganda yung palay na. Mas, mas maganda yung bulas ng palay sa farm one kaysa sa uh, farm, farm two. Yan mga boss, tapusin na natin yung pag-i-spray. Medyo mainit na. Para mamaya, maghuhulip naman tayo. Maghuhulip. Namatay din mga farparo. Saka mausong kabayo. Berde saka yung brown. Marami din tayo napatay na ano, mga insekto. Ano mga boss? Tapusin na natin. Yan mga boss. Ano na lang sana dito. Dalawang paraan saka ito.
Ayan. Kabud na lang huminto yung mga mama ano natin. Yung kay Boss Andy, ano din, huminto rin. Tapos yung ano natin, yun. Huminto rin yung bago. Na, umantar na eh. Bigla na lang huminto. Kaya yata tayo mayari ah. Ayan. Pero pagpapahingayin mo ng konti. Si Ito saka si Iwan. Ayaw umandar. Ayan, at dito na lang. Dito na tayo. Tapos yung isang banos na lang ngayon. Tapos na tayo. Mga dalawang karga pa. Wala, kabad na lang huminto. Ayaw tayong mayari. <coughs> Pahinga muna natin ito. Ay, hindi na lang namatay. Yung kay Boss Andy din daw, kabad na lang namatay. Nakapasan sa ano niya, sa balikat. Kinuha lang natin yung karga lang sa kanya kanina. Okay naman yung ano, yung langis. Kabad na lang namatay din. Pati atin. Ayun. Yung gamit natin yung bago. Umandar, umandar, umaandar na siya, kabad na lang namatay din. Ano mangyayari sa mga ano natin, spray natin. May ano yata. May momo. <laughs> Ay. Kabad na lang lang namatay. Kabad na lang. Pero ano yun natin isa. Pero yung ano, ba, ano pa yun, may laman pa eh. Makakarga nga lang. Napaandar na natin tapos kabad na lang namatay. Yan mga boss. Uh, medyo nagkulang lang ng langis kaya ano. Kaya hindi umandar kanina.
Ito, may goberit yan.
Nag-overheat din yung isa. Dapat talaga chinecheck din yung ano. Sabagay nung minsan na chinek ko to, okay pa naman eh. Sabagay ilang ano na tayong nag-i-spray. Panay kulang maghapon. Nagkukulang din ng langis. Ah. Yan mga boss. Ano? Ah, tapos na palang ano. Inano na ni Boss Andy kanina. Tinapos ng ano yung ini-spray natin doon. Nag-overheat lang din yung isa. Yung bago.
Na wala, wala kasi kasi itong, wala rin kasi ito buhat kanina umaga kaya ayun, nag-overheat lang din. Nagpahinga. O yan ha, pinatay na rin ni Boss Andy ano dito, tubig. Tapos mamaya ano na lang tayo, mag bukas na lang tayo magang mag i-spray ng ano, ng Agroxon saka Almix. O dito, papunta dito yung hangin. Tatamaan yung ano natin, yung mga kamatis. Bukas na lang tayo mag-i-spray ng ano, ng Almix saka nung Agroxon. Pag maga kasi papunta dito yung hangin. Kaya bukas na lang ng maga. E di, ngayon papunta na dito yung hangin. Baka maabuban yung mga kano natin, kamatis. Yan, mabas. Tapos na tayo ng ano, ah, uh, sinawagan na natin yung mga kalabaw. Ayan, maghuhuli pa tayo doon sa ano, yung dito saka dun. Yung masyado makapal. Ay masyado maano yung ano, maraming hulipin. Ayun na naman yung mga taga ko. Ito mga boss yung ano natin, panghulip. Ano to? Ah, uh, hiniram natin kina ano, kina Boss Bunak. Yung sa atin, dati may pinagawa din tayo ng ganito eh, dalawa eh. Nawaglit na. Hindi na natin alam kung nasaan. Ginamit nila ka, ano dati yun eh. Nila paring nasirang Jerwin. Ayan. May ulipin tayo mga, mga ano dito eh. Tawag dito. Mala, ma, malaki. Natagasan dati nung nagano tayo. Pero konti na lang to. Nakapaghulip na rin tayo dito. Paghulip. Ganyan lang yung panghulip dyan. Oh. Kukuha lang ganyan. Tapos, lalagay dito sa walang tanim. Ganun lang. Kaya yung nahulip natin nung isang araw pa. Ganyan lang paghulip dyan mga boss. Kaysa bubunutin mo pa. Ano, mano-mano. Ganyan lang yung paghuhulip dyan. Tinatawag dito, bako. Bako itawag dito sa panghulip na to. Si Boss Andy nandun. Doon sa may gawing ano naman na yun. Kaya na inahulip natin ng isang araw. Di tayo nag-vlog nun. Nung naghulip tayong una.
Saka hindi mo ganong ano mga boss yan. Hindi ganong masasaktan yung ano. Kasi may kasamang lupa eh. Hindi katulad pagbunot. Nasasaktan ng gusto yung palay. Pag ganyan, hindi masyadong nasasaktan. Dahil may kasamang ugat agad. Bako, bako. Dito medyo makapal. Kuha tayo doon sa medyo makapal. Tapos yan, patataban natin agad para makabawi. Siyempre, pati pa nga pinagbunutan. Yung hinulip natin, saka yung pinagbunutan. Patataba na agad natin yan. Dati, pangulip, mano-mano. Bubunutin mo pa siya. Ayan, mga boss. Halos tapos na itong isang pitak na to. Ayan, si Boss Andy nandun. <clears throat> Marami to. Ito, saka yun nandun sa gawin na. Tampan natin yung medyo madalang dun. Ayan. Yun yung inano ni Boss Andy. Hey! Hi, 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 hi. Doon sa gawin ba na, meron, marami pa eh. Doon sa may gitna.
Yan mga boss, hindi kami nahayari ni Boss Andy. Nahilo tayo. Naano tayo doon sa ano, doon sa sambra natin ginamit kanina. Ah, natuyo yung gamot tapos pinawisan ulit tayo. Hindi kasi tayo nagpalit ng ano kanina. Ay. Yan yung ano. Tinanggal na natin yung damit natin pinag-spray kanina umaga. Nakalambot ako. Nakaka na ako sa amoy ng gamot. Sa lanate. Ano, magpapauwi muna kami ni Boss Andy. Dadaan namin yung makina doon. Umaandar pa. Sasara yung mga lawas. Yun mga boss. Sinara na ni Boss Andy mga lawas natin. Ayan, uh, namatay na rin yung makina. Masama ay ating nararamdaman. O, paano mga boss? Dito ko na lang muna siguro tapusin ang ating munting video. Uh, maraming po salamat sa walang sawang suporta at pagsubaybay sa amin nila Boss Andy. Yan, ingat po kayo palagi and God bless. Yan. Kita-kita lang po tayo. Next upload. Uwi na tayo.